Hello. Ay, namamaos pala ako. Welcome to Lucky Prince House. Di ko pa naayos isiminto yung dito. Yung parking lot ng aming oncoming sasakyan. May gripo naman dito sa labas para mag-car wash. Ito pa yung ano. Ito yun, yung ano, dito yung kalawakan niya sa sala. Wala na nga lang laman kasi umalis na yung nakatira. So, for the meantime, nag-repaint lang ako. Tapos inayos ko yung mga drawer kasi nasira na yung pintuan, pinalitan ko. Tapos ito yung lababo. Ito yung back door. Ipipinturahan ko pa yung ano, ipipaint ko pa yung door kasi itsura oh. Ito yung back door namin. Pwede rin siyang dirty kitchen, pwede rin dito lagyan ng ano, washing machine. Meron din dito saksakan. Ayusin ko pa nga yung saksakan. Nasira. Ito, may gripo din dyan. Pero nagbabalak akong lagyan dito ng ano, lababo. Tapos palitan ko yung ano, yung door. Ilipat ko dito yung door ng toilet. Kasi yung door ng toilet nandito sa may hagdan. Actually, lahat ng door, toilet dito sila nakalagay. Kaya binabalak kong ilipat dito. Tapos yung hagdan namin nag-fade na. Sara ko nga saglit to. Ito yung pintuan palabas ng aming bahay. Sasara ko muna kasi ako mo'y nag-iisa. Wala pang laman yung bahay kasi nung may nag-rent dito, inalis ko lahat yung mga gamit namin. Ang natira lang ito yung cabinet. So ito yung hagdan. Pataas. Ito yung master room. Ayan. Ito yung small room. Meron siyang bed.
Nandun sa kabila yung foam niya. Ito yung mga bahay sa likod. Yung tupas. Lahat ng tupas na unit nandyan sa likod. Mas mababa, mas mataas kasi dito sa bahay. Actually, lilipat na yung City Hall ng Trece dyan. May mga bagong ano din dyan, mga subdivision. Dami ng subdivision dito guys sa Cavite, sa Trece. Actually, gusto kong palagyan dito ng cabinet. Or either dito. Saka na, pero sa ngayon, pati doorknob, nasira, kaya papalitan ko. Ito din, nasira din. O, ito yung bed namin. Kasi pag bukas yung mga pintuan, ano, malakas yung hangin. Kasi pala, malapit yung dagat. Ayan, lahat may saksakan. Ayan yung switch. Meron din doon switch, meron din dun para sa aircon naman. Ayan, ito yung ano, malaking kwarto. Pwedeng dalawa, dalawang bed. Ayan guys, ito yung bahay namin. Ito yung napundar ko na ano, pinagtrabahuan ko sa Singapore. Tapos yun, ayan yung labas natin sa baba. Ito yung mga kapitbahay ko. Ito yung gagawin pa lang, pero meron pa daw isa dyan na bakante. Ano din yan, apat din na bahay hanggang dun sa dulo. Pero isa na lang daw yung bakante. Ayan o, may mga malunggay pa kami. O, yung kapitbahay ko, nagtatanim pa siya ng mga gulay. Si tatay. Ilocano din pareho ko. Pero syempre, nagtatagalog ako para maintindihan niyo. <laughs> Medyo barado yung aking lalamunan. Ayun o, naka-ready na yung ano, pang semento ko sa garahe. Kasi may kotse daw po yung ano, titira. Pansamantala, nagtatanim nga kami dati dyan ng gulay. Kaya ngayon, si tatay na nagtatanim. Ito guys, mag-rest-rest muna ako kasi may kutsyon pa naman. See you guys!